Still watching Family Feud. Naghaharap po ngayon ang magpartner na artista with their family versus sa mga haligi ng Movie Workers Welfare Foundation na isa pa lang po nakakascore ang Mowelfund. Nakaka-88 points na. Kaya ito na po ang panahon ni Adriana and Tito Rez. Let's play round 2.
Okay.
Good luck.
<laughs>
Ma'am Adriana, we're glad to see you very, very healthy now after that freak accident.
Yes. My guardian angels were working overtime.
Wow, wow. And of course, si President Rez naman, Tito Rez, great to have you back. And of course, happy 50th anniversary. Sir Rez, pwede po ba namin malaman ano po ba yung mga future plans entering the 50th year ng Mowelfund?
Thank you. Kailangan namin sa board or sa Mowelfund yung mga fresh ideas katulad ng pagpasok sa board ni Dingdong at ni Alden. Kaya magkakaroon ng bagong branding ang membership dahil yung mga kabataan at yung mga hindi nangangailangan masyado ng tulong ng Mowelfund, bagkus sila ang tutulong sa kapwa manggagawa. Yun ang trust ng aming membership effort sa taong ito. At yun ay idea ni Sir Dingdong Dantes.
Ah, hindi. Oh. Ah, hindi. Oh. Collective idea, Sir Rez. Ayan. Looking forward to that and many, many exciting programs and projects po of Mowelfund. Pero, bago po yan, eto muna, looking forward din ako sa kung sino ang una makakasagot nito. Kaya good luck po, ito ang katanungan. Top 6 answers are on the board. Kung walang tiyani o kaya tweezers, ano ang pwedeng pambunot ng buhok sa kilikili? Ma'am Adriana?
Daliri.
Daliri! Diba? Daliri mismo. Matalas sa daliri. Nandiyan ba yan? Daliri! Yes. Pero, President Rez, pwede pong makuha pa natin ng mas mataas ang top answer. Kung walang tiyani o tweezers, ano kaya pwedeng pambunot ng buhok sa kilikili?
Gunting.
Gunting. Pwede rin.
Pamputol.
<laughs> Nandiyan ba ang gunting? Meron. Pero mas mataas po yung sa inyo. Pass or play, Ma'am Adriana?
Play!
Play? Alright.
Okay.
President Rez, balik po muna tayo. Migs, kung walang tiyani o tweezers, ano kayang pwedeng pambunot ng buhok sa kilikili?
Wax.
Pak! Ganunin mo na kagad. Wax! Yon. Jay, kung walang tiyani o tweezers, ano kayang pwedeng pambunot ng buhok sa kilikili?
Chopstick.
Uy! <laughs> Napaka-creative nun, chopsticks. Habang kumakain ng mami, eh, sandali, tanggalin muna natin to.
Survey says... Uy, wala. Pero I like that. I like that answer.
Wax, oh boy.
Sir Lloyd, kung wala pong tiyani or tweezers, ano kayang pwedeng pambunot ng buhok sa kilikili?
Depilator.
Okay, depilator. Nandiyan po ba ang depilator? O, Mowelfund, pwede na po kayo mag-usap-usap kung hindi po nila makuha ito. Ma'am Adriana, it's your turn. Kung walang tiyani o tweezers, pwede pong pambunot ng buhok sa kilikili.
Hindi ko ginamit kahit kailan pero pliers!
Flies! <laughs> Medyo malupit yun. Siguradong tanggal po yun.
Lahat.
Lahat, tanggal ang lahat. Sa pliers. Wala rin. Okay. Alam na alam niyo to. Ako, si Ma'am Janice, gano'n na naman. May practical answer na naman sigurado. Kung wala pong tiyani o tweezers, ano pong pwedeng pambunot ng buhok sa kilikili?
Ito talaga ginagamit ko nun to. Pag walang tiyani.
Ano po yun?
Coins!
Coins! <laughs> Sir Leo, sa palagay niyo, ano po kaya? Coins din?
Hindi, meron akong naiisip, palay o yung bigas na palay o bigas.
Palay o bigas. Wow, mga talagang from experience. Sir Rez, ano pa kaya? Ano pa kaya po pwede?
Kung kaya mong abutin yung kilikili, ngipin.
Oh, <laughs> pwede. Lalo kung mahaba-haba yung buhok.
Yun, no?
Kakagatin na lang. Pero Ma'am Boots, isang tamang sagot lang po kailangan natin mula po sa mga recommendations ng inyong teammates. Ano po kaya ito? Kung walang tiyani o tweezers, pwedeng pambunot ng buhok sa kilikili.
Paste. Oh, yung palay, pero kanin.
Kanin. Palay, kanin. Okay.
Oo.
Sabi po nila, palay, kanin. Yun po ang kanilang final answer. So parang gagawin wax yung kanin. Parang ganun.
Parang ganon.
Oh, very interesting. Tingnan po natin. Nandyan po ba ang kanin? Wala! You get this point. Anyway, tignan po natin yung mga hindi nakuha, everybody. Number 6. Nipper.
Oh, di ba?
Number 5. Palito ng posporo. Jay, alam mo, malapit na yung sagot mo eh. And Miss Janice, pakibasa nga po yung number 1.
Coins!
Coins!
Sabi ko na nga coins eh! Yung kasi pinambubu...
Di ba? Coins eh. <laughs> Dumidikit na po ang scores ngayon pa lamang.